Kasi po yung bita, nakaano po yan sa ganyan, solid na bato. Tapos mamahila namin yan ng sinsil.
Meron na po ba kayong uh, naranasang matinding pagsubok habang nasa loob po kayo ng minahan?
Gumuho.
Gumuho po?
Gumuho po yung mga bato. Mga dating bato ng mga unang pumasok sa unang pumasok dyan.
Na, nabagsakan po kayo?
Hindi naman po. Buti po, nakaalis agad kami.
Nakaiwas po kayo? Nabuo ang pangalan ng bayang ito mula sa Spanish words na Paracale na nangangahulugang canal digger, kakabit ng mahabang panahon na industriya ng pagmimina. Ito ang bayan ng Paracale sa probinsya ng Camarines Norte. Nandito po tayo ngayon sa Paracale kung saan meron po tayo ditong minahan ng ginto. Ngayon, bibisitahin po natin sila para malaman po natin kung paano po ang proseso ng pagmimina ng ginto. Kamusta po?
Naabutan naming naghahanda papasok ng minahan sina Mang Carlo at Joey.
Ano pong tawag dito sa ginagawa nyo? Nagsasala po kayo. Diyan nyo po sinasala yung...
Oo, sin- ito po ang sinasalang namin.
Tapos, paano po nyo makukuha yung ginto dyan?
Ay, marami po pong ano yan eh.
Proseso.
Ah,
Andito na po tayo sa loob ng tunnel. Nung pagpasok po namin, medyo okay-okay pa po yung nararamdaman ko. Pero habang palalim po kami ng palalim, medyo ano na po ako, kinakabahan na po ako. Ito po, nakikita po natin yung loob ng minahan. Medyo madilim po talaga siya. Pag wala po tayong ilaw, wala po tayong makikita. So, napakahirap po ng mga pinagdadaanan ng ating mga minero para lang po makakuha ng ginto. Gaano nyo na po katagal ginagawa itong pagmimina?
Mga mga thirty years po.
Pag nakikita nyo po ba yung bato, alam nyo na po ba agad? Oh, dito, dito yung maraming, siguro dito yung parte na maraming ginto.
Oo, ano. Oo, alam alam na namin na yun ay maginto.
Siyempre, sanay na po kayo, araw-araw nyo na po itong ginagawa. Eh, nung unang beses po kayong pumasok dito, ano pong naramdaman nyo?
Ah, eh, medyo natakot din po kasi hindi gaano sanay na ano, hindi pa namin ano yung loob.
Di nyo po sanay, opo.
Natatakot din po. Eh, nung makakapasok na kami sa loob, eh, na ano namin na safety naman, medyo naalis ang kaba namin.
Opo. Ikaw, kuya, nung unang pasok mo dito, di ba sabi mo twenty years old ka pa lang. Pagpasok mo dito, hindi ka ba natakot?
Natakot din po.
Natakot po. Parang gaano ka tagal bago po kayo nakapag-adjust?
Madali lang naman po.
Ito po yung power source nila para magkaroon po sila ng blower po dun sa loob para hindi po masyadong mainit. Para makahinga po sila. Kasi medyo malalim na po yan eh. Nabanggit po ni Kuya kanina na itong buong tunnel na po to ay fifty meters po ang lalim. Tapos meron pa rin pong pakaliwa, thirty meters din po ang lalim. Ang hirap pong maglakad dito kasi yung bato talagang hindi po stable eh. Kung yung mga, yung daanan po natin, hindi po siya even. Talagang yung bato po talaga, ano, konting ano, pag hindi ka sanay, babagsak ka po dito.
Kasi po yung bita, nakaano po yan sa ganyan, solid na bato. Tapos mamula namin yan ng sinsil. Mahirap din mag-ano, sisinsilan. Tapos ano namin nung ano, maso para makuha lang yun. Yung malalaki po yan, tinitibag namin ano, nilalabas namin para makita yung maliliit.
Hindi naman po ba delikado sa kalusugan yung pagmimina? Kung ba,
Minsan no, nagkakasakit kasi ang sakit dyan sa baga. Oh.
gaano katagal niyo na po ito ginagawa, itong pagmimina?
Seven years.
Seven years na po. So twenty years old pa lang po, nandito na kayo sa pagmimina.
Mumuwil, magrarangka. Tapos, hahalugusin po nila yun, ilalabas nila.
Magrarangka.
Hakatin pa nila, ilagay sa sako.
Meron na po ba kayong uh, naranasang matinding pagsubok or pag, ano, matinding hamon po habang nasa loob po kayo ng minahan?
Gumuho.
Gumuho po?
Gumuho po yung mga bato. Mga dating bato ng mga unang pumasok sa, unang pumasok dyan.
Na, nabagsakan po kayo?
Hindi naman po. Buti po, nakaalis agad kami.
Nakaiwas po kayo?
Hmm.
Mang,
Samahan, natabunan. Kasi malayo naman pa ako dun sa ano eh. Ngayon sila ho nag, nagtitibag ng bita, naanohan po sila ng lupa.
napakalaking bato po talaga.
Oo, ay lahat dumagaan.
Hindi po ba kayo natakot nung nangyari yun?
Yan, ay hindi na po at wala naman iba kaming pagkukunan.
Kumbaga,
Ano na lang po yung nervyos, <laughs> mawawala na rin pag nandun na po eh. Kasi para sa, sa ano sa pamilya, maano namin ang ano, pang-araw-araw nila.
na-experience niyo na po ba na habang nasa loob kayo dyan, naramdaman niyo pong lumindol?
Oo, pero hindi naman ho ano paglindol, hindi naman ho na, na ano yung ano kasi yun po ay matigas, solid na bato talaga.
Opo.
Ang hirap po kasi parang araw-araw nakalagay yung isang paa nila sa hukay. Isipin nyo, araw-araw ganun yung ginagawa nila para lang may maitustos sila sa pamilya nila. Pero wala pa rin kasiguraduhan kasi hindi naman araw-araw nakakakuha sila ng ginto. Pag tinignan mo yung pamumuhay nila, doon mo makikita na wala tayong karapatang magreklamo. Kasi mas mahirap yung ginagawa nila. Pagmimina ng ginto ang kabuhayan ng higit sa kalahati ng populasyon ng Paracale. Katunayan, nasa labing isang libong pamilya ang umaasa sa ganitong industriya. Ngayon po, nakita na po natin ang proseso kung paano po nila tinitibag ang mga bato sa loob at kung saan dadalhin nila dito para salain. At pagkatapos, ito po, ito po yung mga napili nila na kumbaga may potential po na may ginto. Kasi kung nakikita nyo po, yung ibang mga bato, meron po siyang mga makikintab na parte. Ito po yung unang step. Ilalagay nyo po muna dyan yung mga...
Oh, pipiliin pa po yan yung kinakapitan ng ginto. Yung katulad po ng may mga itim-itim, yan.
Ah, okay po.
Yan po ang kinakapitan ng ginto. Ito po kasi, hindi naman po yan lahat may ginto. Yung iba, basura, yung iba.
Opo. Yung iba basura.
Ah, kaya ginaganyan na.
Pero sa tansya nyo po, kunwari, sa isang ganito, mga ilang gramo po ng ginto ang nakukuha nyo po?
Depende po. Kung, kung minsan may, wala, may, kung minsan naman, medyo maayos naman.
Depende po. Ah, depende po talaga.
Ah, depende po sa, hmm.
Ito, makinam. Akala ko po kasi ito, katulad nito, oh, makinang-kinang siya eh.
Ah, yan po ang kinakapitan ng ginto. Ah, yan ang kinukuha namin na, kaya oh, linilinisan na ginaganyan na.
Ah. Ah, okay po. Pagkatapos po dito, dadalhin naman po nila yon sa gilingan. Yun po yung parang proseso para mas, ma- mas makuha na nila yung maliliit na ginto. Pagkatapos makuha ang mga napagpiliang bato galing sa minahan, dadalhin naman ito dito sa gilingan kung saan gigilingin nila ang bato sa loob ng dalawang oras. At pagkatapos nun, dadaan pa ulit ito sa mahabang proseso para makuha na nila ang ginto.
Ilang oras po ito inaabot? Tapos, yung nasalang graba, ayan na po siya, parang yan. Parang ganyan na po siya. Ito na po yung nasala, kung kung saan nasala po yung ginto, ito po yung tira-tira. May asawa na po ba kayo? Anak, meron na rin po.
Meron na.
May, ilan po anak niyo?
Isa lang po.
Ano pong pangarap niyo po para sa pamilya niyo at sa, sa anak niyo?
Makapag-aral po siya daw, tapos yung makapagawa ng, makapagtayo ng sariling, konting kahit maliit na negosyo lang para may pang ano, tustos po ba?
Opo. So ngayon po, nag-aaral na po siya.
Opo, grade two.
Ayun. Ayun na yung ginto, oh. Akala ko kasi, ang, ang in-expect ko, yung typical na kulay ng ginto na madilaw, makinang. Ganyan pala muna siya. Tapos sasalain pa rin po yan.
Ibigay mo.
Anong klaseng tela po yan?
Ay, ito po yung sa payong.
Ay, sa payong.
Mm, mm, mm,
Parang nylon po. Ayan, tapos pipigain niyo po.
mm,
Ay, ang galing, oh. May lumalabas, oh.
mm,
Ano mo, oh.
mm,
Medyo matagal na pagtitiga po pala yan.
mm.
Na, halos wal. Ang liit na, oh. May asawa na po kayo.
Meron po.
Ilan na po ang mga anak niyo?
Dalawa po. Ah.
Ilan taon na po yung panganay?
Yung panganay ko po, twenty-four. Yung bunso, eighteen.
Kano po ang kinikita niyo po?
Sapat lang po sa ano, pang-araw-araw namin. Yan.
May mga pagkakataon po ba na wala kayong masyado nakukuhang ginto?
Meron po. Uh, kuminsan po ay ano lang, bali, ganun.
Tapos, babale po kayo.
Mm. Ito po ang ginto.
Ayun siya, oh.
Paglulutuin yun, dilaw na po yun.
Ayan.
Oh.
Ayan daw siya, oh. Sa tingin niyo po, hanggang kailan niyo po ito gagawin?
Eh, habang may ano po nakukuha, hanggang may lakas, <clears throat> hanggat kaya pa magtrabaho. Ah.
Andito na po tayo ngayon sa refinery kung saan ito na po ang final stage ng paggawa ng ginto. Lulutuin na po ni Kuya Joey yung nakuha naming ginto, yung nasalang ginto kanina. Nagbago yung pananaw ko sa ginto. Yung parang sa atin, sinusuot natin siya para magmukha tayong magarbo, maganda, maganda siyang suotin. Pero sa kanila hindi eh. Ang hirap ng pinagdadaanan nila para makakuha lang ng isang gramo or isang butil ng ginto. Napaka-ironic na sila yung nagtatrabaho, sila yung nagpapakahirap, pero hindi marangya yung buhay nila. Makikita mo, payak na payak. Tay, di ba nasabi niyo po sa akin kanina na may mga pagkakataon na pag wala po kayong nakukuhang ginto, wala po kayong makain, hindi po sapat yung kinikita niyo, wala po kayong naihahanda sa pamilya niyo, nangungutang po kayo. Kaya ngayon po, sana matuwa po kayo sa gagawin at ibibigay po namin sa inyo. Tara tay, akyat po tayo dito. Tay, ayan po. Sorpresa po namin yan para sa inyo.
Yan, dami. Sa akin po yan lahat.
<laughs> Oh, sa inyo po yan lahat.
Yan. Napakarami. <laughs>
<laughs> Ito po, kagamitan nyo pa po yan.
Eh, ma
Para po sa pagmimina. Meron po tayong bigas, gatas, mga delata. Para sa inyo po lahat yan.
napakarami naman. <laughs> Napakasaya. At ngayon lang po ako nakatanggap ng ganyan.
Nang ganyan, hindi nyo,
Sa tagal ko nagmimina, hindi ko po in-expect na mabigyan ako ng ganito karaming grocery.
mga sa tingin nyo po, gaano tatagal yan?
Ah, palagay ko po mga buwan na ito sa amin eh. Tatlo lang naman kami sa bahay. Napaka ano po, maraming po salamat. Na, napaka ano po, napakasaya. Ang saya na ano.
<laughs> Sukat nyo po. Gusto nyo pong itry? Sukat po natin.
Ah, mga ano.
Para hindi na po kayo delikado doon sa loob. Ayun!
Mm.
Sakto-sakto, tay!
Mm.
Oh, bagay na bagay kay tatay, oh.
Mm.
Oh. Ito po, meron pa po tayong mask. Kasi di ba pag kinikwento nyo po, maalikabok po dun sa loob.
Na, mm,
Kalaban nyo po yun kasi masama po sa baga.
ah.
So ito po, magagamit nyo po to.
Na po, marami po salamat. May mas na po ako, hindi na ah,
Importante po to. Gamitin nyo po to kasi para po sa kalusugan nyo po yan, para hindi po kayo magkasakit.
mm.
Salamat po.
Haba-haba ang buhay namin.
<laughs> Ano po, ano po? <laughs> Haba pa buhay niya.
<laughs>
<laughs> High five! Yay! Ito po, meron po kaming sorpresa po sa inyo, Kuya Joey.
Thank you po.
Ayan po, nakikita niyo po, meron po kaming bigas, gatas, mga delata, mga kailangan niyo po sa araw-araw.
Opo. Hmm. Opo.
Ayan po. Paano po itong makakatulong sa inyo?
Kapanawid gutom po sa pang-araw-araw.
Lalong-lalo na po ang bigas.
Opo.
Importante po ang bigas.
Opo.
Sa tingin niyo po, mga ilang araw or ilang linggo po tatagal sa inyo?
One month po siguro. Opo.
At ito po, magagamit niyo po ito sa trabaho. Importante po ito, di ba? At least meron po kayong reserba.
Opo, opo.
An-
Maraming maraming salamat po sa kapatid ni Eduardo Manalo at sa F Y M Foundation po. Maraming maraming salamat.
ang pakiramdam ko po na naging bahagi kami para makatulong sa kanila, na nalinga po natin sila. Kasi katulad po kanina, tuwang-tuwa sila kasi ni minsan daw po walang nakapagpaabot ng tulong sa kanila. Tayo lang daw po. So tuwang-tuwa sila. Isipin niyo po yung mga katulad nila na nagbabanat ng buto araw-araw, ang haba ng oras ng trabaho. Sana umangat yung buhay nila. Kasi masisipag sila eh. Maano silang magbanat ng buto, talagang from eight A M to ten P M, grabe yung oras ng trabaho nila. Kaya napakalaking bagay po na naabot na natin sila ng